Dominic Roque shares heartwarming video, ito noon Marso. Kamakailan ay nagbahagi si Dominic Roque ng bagong video sa kanyang Instagram feed. Nagtatampok ito ng ilang sulyap sa mga alaalang nilikha niya noong nakaraang Marso. May ilang celebrity din na makakita sa clip tulad nina Kathryn Bernardo, Michelle Dee, Jericho Rosales at marami pang iba. Higit pa rito, nilagyan ng caption ni Dominic ang kanyang post, "Ito noon, Marso." Kamakailan ay pinainit ni Dominic Roque ang mga puso ng kanyang Instagram followers sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang video. Itinatampok nito ang ilang mahalagang alaala na nilikha niya noong nakaraang Marso. Ang video ay nagbibigay ng sulyap sa masaya at di malilimutang mga sandali ni Dominic kasama ang mga kaibigan. Itinatampok nito ang kanilang naranasan sa beach bonding. Higit pa rito, tampok sa clip ang ilang mga celebrity kabilang sina Kathryn Bernardo, Michelle Dee, Jericho Rosales, Alora Sasam, Joson Marven, John Manalo at marami pang iba. Nilagyan ng caption ni Dominic Roque ang kanyang post ng simple ngunit matamis na mensahe. "Ito noon, Marso." Ang post ay nakatanggap ng maraming positibong komento mula sa mga netizens. Ilan din sa kanila ang nag-a-appreciate ang pagkakaibigan nila ni Kathryn Bernardo. Narito ang ilan sa mga komento. "Ang ganda! Ang galing mo talagang kumuha ng Dom. Best droner ever. That sunset, you always take awesome shots. Astig talaga si Master Dom. Kath Dom friendship the best." Habang isinusulat ito, nakatanggap na ng mahigit 20 likes ang video na nasabing social media platform. Dominic Carl Manalo Roque, better known as Dominic Roque, is a Filipino actor and model. Born on July 20, 1990. He is known for his role in Ariana and May Isang Pangarap. Sa nakaraang ulat, ipinagdiwang ni Judy Ann Santos ang kanyang kaarawan noong May 11, 2024. Marami siyang natanggap na birthday messages mula sa kanyang kaibigan sa industriya ng showbiz. Bagamat lumipas ang mga araw, siniguro ni Dominic Roque na batiin ang aktres. Kamakailan lang ay nagbahagi siya ng larawan kasama si Judy Ann sa kanyang Instagram stories, kasama ang kanyang birthday message para sa kanya. Earlier, he shared new photos on his Instagram feed. It shows him with his friends during birthday celebration and he captioned the post, "Happy happy birthday Art." Furthermore, some celebrities were also spotted in the pictures he shared, such as Dingdong Dantes, Richard Gutierrez, and Kuya Kim Atienza. Lots of netizens commented on his post and conveyed their support for the actor.